Isa na naman pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-A A. Ngayon nga pala ay may dumaan dito sa amin, magtitinda ng isda. Eh, bibili tayo. Yung isdang tamban, malalaki daw. May nakabili na kasi sa amin dito. Eh, sabi nga matataba. Papunta dyan sa may pasilangan. Nagtitinda pa doon. Iintay lang natin dito sa tapat ng pathway na pathway namin papasok. Matataba daw kasi kaya bibili tayo. Masarap yung ipaksiw. Yun nga ganong isda ay minsan lang yun. Hindi lagi nagkakamero nun. Ang bihira po dito sa ang bihira po sa aming ganong isda, yung tamban. Ang malimit po dito yung tulingan, galunggong, pati pang yung tilapia at bangus. Kaso nga po yung cellphone ko ay low bat na, ita-charge ko muna. Hindi ko na maipapakita sa inyo kung paano ako nakabili. Sige, mamaya na lang po ulit.
Okay, alright. Ito na nga po. Ako'y nakabili nga ng isdang tamban. Ito nga palang isdang ito ay mura naman po ang presyo nito.
Ban.
Ito nga po palang isdang ito ay hindi po nagtataas masyado ang presyo.
Ito.
Bagkus pa'y pababa. Ay, oh, mga kay, talagang napakalaki.
Ba.
Oh, hindi ko masapo ng isang sapo. Dahil nga ngayon ay namimiss ko na nga po maggawa po ng content o mag voice over at mag-edit.
Dahil Ngayon
Ngayon nga araw ay ako'y gagawa ng content. Ito nga pong ano, yung isdang tamban ang aking lulutuin. Dahil nga marami naman to at matataba, yung apat na piraso akin pong iihaw.
dahil
Sabi nga nung aking binilihan ay napakasarap daw talaga nitong iihaw kasi nga matataba sila.
saw
Habang nakasala nga siya, ako'y gagawa ng baga nung napakasarap na sausawan. Ano nga pala yung sausawan na aking gagawin, yung toyo, kalamansi, sibuyas, sili, at yung kamatis.
Pan. Yung
Ah, ah, ay talaga namang napakasarap sausawan pala. Ito nga po pala, ikukwento ko sa inyo, meron na naman pong nagtatanong sa akin kung bakit daw minsan lang ako mag-vlog.
pa lang
Ako nga ay hindi na nga masyadong nagagawa ng long video.
vlog dito
Ito nga pala ako nakapokus da sa short video, pati nga dito sa photos. Sa tulad nga naming mga baguhan ay talagang napakahina naman talaga ng kita dito sa long video.
sa yo
Kasi nga eh, hindi ka naman sikat eh, wala naman talaga interesadong manood sa haba ng iyong video.
yo
Kaya ngayon, kung saan ako malakas, doon ako nakapokus. Eh, medyo maganda-ganda po ang kita doon sa mga photos. Sa isang banda, para nga sa aming mga monetize na baguhan ay napakaganda na rin noon yung sa photos na lang kami nagpo-post.
sa isang
Yung bagang pwede nang hindi voice over o edit ay talagang pag ipinost mo ay pera na, easy money.
yung
Saan ba patungo ang maliit eh, di sa palaki?
ni
Yun ngang malalaking content creator na maraming views ay umaaray din talaga sa kanilang sahod.
eh kasi
Kasi nga yung mga long video talaga nila ay talaga nilang inuubusan talaga o tinutuunan talaga ng pansin. Tapos nga ay pinagagastusan talaga nila, tapos nga ibibigay na sahod ay napakaliit naman talaga.
tapos
Ay napahaba ang aking kwento, hindi ko namalayan, luto na nga pala tong niluluto kong inihaw na tamban.
ay
Kaya ang ginawa ko ay sumandok na ako ng kanin at kinuha na ako ng isang pirasong inihaw na tamban, tapos yung sausawan nga napakasarap ay talaga namang sinausawan ko na.
ban
Ay siya, bago kayo matakam ay hanggang dito na lang ang aking video.
ay
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Una nga pong subo, thank you Lord.
od
Nung unang subo ko nga ay talaga namang totoo nga, napakalasa nga ng isdang ito.
nung
Kayo nga po pala ay laging mag-iingat, mabuhay po tayong lahat mga ka-A A.
ito.